World Cup twenty fourteen.
Brazil nanalo sa World Cup opener, salamat sa tulong mula sa mga officials. Nakakuha ng magandang simula sa World Cup ang host na Brazil, pero ito ba ay karapat-dapat? Sa opening game ng World Cup noong Huwebes, natalo ng Brazil ang Croatia three to one, salamat sa dalawang goals ng golden boy na si Neymar. Matapos ang mabagal na umpisa, nagulat ang lahat nang nanguna ang underdog team ng Croatia, labing isang minuto mula nang magsimula ang laro. Pero ang ninenerbiyos na Brazil ay nakabawi din salamat sa pag-score ni Neymar na hindi napigilan ng Croatian goalkeeper na si Pletikosa, kahit na hindi ito ang pinakamagandang shot. Tumuro sa langit si Neymar na baka nagpapasalamat sa Diyos at nakascore siya ng hindi inaasahan. Sa isang punto ay mukhang mauuwi sa draw ang laro, nangailangan ng divine intervention ng Brazil na dumating sa pamamagitan ng mga officials. Pitungpung minuto na ang nakalipas nang ibinigay ng Japanese na referee ang spot kick sa Brazil para sa isang challenge kay Fred na ikinagulat ng Croatia dahil hindi naman agresibo o bayolente ang challenge in question. Pasok si Neymar na nagsasayaw ng saglit bago niya kinuha ang penalty na nalampasan ng mga kamay ni Pletikosa at nagtuturo na naman sa langit ang mga daliri ng player. At sa huling minuto ng laro ay nakapag-score ulit ang Brazil na tiyak na mauuwi sa paninisi sa bugbog na goalie ng Croatia. Sa ngayon ay masaya ang World Cup host at pati na rin si Neymar na bida ng mga headline kahit na hindi naman siya ang tunay na star ng show.